Diwa. Di man perpekto, hatol ko sana'y tama. Walang kakampihan, yan ang lakandiwa. Atin ang tawagin, sang-ayon sa paksa. Sa ating tanghalan, halina't umakyat ka. Isang makisig, matipunong lalaki. Palakpakan naman at bigyang papuri.
Kay raming tao, lubhang nakagagalak. Ako'y lumaban dito sa patimpalak. Nga pala, di naman sa pagyayabang. Huling kalaban, nagsumbong sa magulang. Jerin Del Rosario, ang inyo pong lingkod. Kailangan ko'y suporta ng manonood. Lalo na yaong katulad kong sang-ayon. Guro'y gawing bayani. Yan ang aming layon. Impormasyon lang sa kalaban kong ewan, kanya nang ihanda, ipanlalaban. Baka saki mamaya, biglang lumuhod, makiusap ka, itigil ko ang pagsugod.
Maraming salamat, Ginoong Sang-ayon, sa iyong mga ibinahaging impormasyon. Tignan natin mamaya kung totoo yung sambit. Mga katwiran mamaya rin ipipili. Sa kabilang dako, ating saksihan, isang binibini sa kinangayuan, paksay di tama, kanyang ipagtatanggol. Magandang laban to, mahirap maghatol.
Magandang araw ang pambungad kong bati sa mga naririto, humandang mabihani.
Maganda!
Sa mukha pa lang ako na ang panalo.
Ang ganda mo!
Tandaan yan, pangit kong katoto.
Sige lang.
May tinig ang biro, magandang Huwag ka nang magtaka, ganito akong Alam kong nahumaling ka, huwag itanggi.
Gusto mo salamin? Artificial lang yan. Sinungaling
Tanggap ko na yan, ang ganda ko kasi. Maalala ko, bayani raw ang biro.
talaga naman.
Dahil lang sa kanilang mga naituro, di yan totoo, isang kasinungalingan.
Bakit daw?
Lakan diwa, katwiran namin pakinggan.
Alam kong nalalabik na kayong dalawa, pati mga narito, handang-handa na, huwag nang mag-alala, di na patatagalin. Oras ay natakbo, kay hirap habulin. Atin ang pakinggan, katwiran ng dalawa, nang magkalaga itong balagtasan. Unahin natin si Ginoong Sang-ayon. Sige, Ginoo, katwiran ipagtanggol.
Simula pagkamulat dito sa mundo, edukasyon ang unang hinahanap mo.
Gatas kasi ikaw.
Edukasyon makakamtan sa tahanan. Edukasyon lalawig sa paaralan.
Nahukay mo?
O man sa bahay, mayroong edukasyon.
Eh, meron pa rin.
Dito sa paaralan ang patuloy na pundasyon. Magulang ay nariyan upang ika'y gabayan.
May magulang ka pa rin.
Guro'y narito upang ikaw ay turuan.
Talaga naman.
Guro ngang totoo, pangalawang nanay.
Stepmother.
Sa mga bata, sila rin gumagabay.
Huh,
Di nila hayaang tayo'y masaktan, pagkat mahal nila tayong kabataan.
kung mahal nga nila tayong kabataan, bakit tayo'y kanilang pinahihirapan?
Ikaw lang yun, boy.
Siguro'y di mo alam, mga balita.
May TV kami.
Guro'y nanununtok, saka naninipa. Yan bang maituturing na isang bayani? Yaong mga taong walang disiplina sa sarili.
Parang nga ikaw yung kapatid mo, ah.
Kawawang bata pag ganyan ang nagturo.
Mas kawawa ka.
Takot pumasok, paano pa matututo? Saan ka nakarinig guro'y nananakit?
Sa'yo, siyempre.
Ha? Ibang klase talaga. Napakahirap talaga.
Ane,
Anong dahilan at nananakit?
ikaw ang dahilan.
Sa pagtuturo ba, iyan ay kasama?
Hindi ka ba nag-iisip? O sadyang bobo? O paano magagawa yan ng mga guro?
Eh, malay ko yun.
Na mali lamang mga nagsabi niyan, kawawang nilalang kulang sa pansin yan.
So, pinapanood ko. Ha?
Anong klase ka? Walang utang na loob. Ang gurong nagturo, iyong itatao.
Pumayag tayo. Ha?
Handog sa'yo'y karunungan. Anong kapalit?
Hindi ko alam.
Wala, hindi ba? Wala kang malasakit. Guro'y matatakbuhan pag may problema. Dali-dali namang bibigyang payo ma.
DJ Papada.
Kanyang nalalaman sinasalig sa iyo nang maging maganda kinabukasan mo.
Imbudo.
Lunes hanggang Biyernes, guro'y kasama mo.
Pag Sabado,
Sila'y nagtsatsaga, turuan lang tayo. Patunay lang na sila'y isang bayani. Tunay na bayani aking masasabi.
hibang ka namang marahil, aking sa iyong tingin, ikaw ay papalit.
Baliw ka naman. Ikaw na lang, sige na.
Gurong masama, nagkalat, nagdisipla.
Basura daw.
Huwag kang magulat pag guro mo ay masama.
Ay siya makulong.
Ito lang ay ayon sa aking karanasan.
Mga ganon.
Sa aking pag-aaral, ilang beses nang nasaktan.
Lampa ka.
Dahilan ko iisa, guro'y nananakit. Bakit siya ganun? Sa akin napakalupit.
Sa'yo lang ha.
Ito ang dahilan ng aking pagturo.
Wala ka eh.
Iba na ang guro pagtagal ng panahon.
Nag-improve na.
Guro'y mabait ang dating turo-turo.
Hanggang ngayon.
Ngayon iba na, malaking pagbabago. Kalaban ko, ewan ko kung napagtanto.
Kamusta ka naman?
Guro'y iba na sa akala mo. Baliw ka na nga kung sila'y kakampihan pa. Magsisisi ka, malaking pagbabago.
Anong uri ng puso ka ba mayroon?
Hoy!
Nasaan ang konsensya mo? Bakit naroon?
Nang tawag.
Bakit ka ganyan? Utak mo'y maliit ba?
Ano
O baka naman, papansin kang talaga.
Inggit na naman ito.
Kung ika'y may problema, guro'y labas dyan.
Siyempre, abogado.
Nariyan nga sila upang ika'y gabayan.
Ah,
Anong kapalit? Huhusgahan mo sila. Ang kapal ng mukha mo. Di ka nakakahiya.
umaganyan ka.
Masyadong tinaas mo, masamang guro.
Ah,
Huwag kang mag-alala, sila ay magbabago.
kailan sa Pasko?
Mahiya ka naman sa dati mong guro. Tinuruan ka, ito pang ikaganti mo.
Anong tinuro niya? Maging isang mabuti.
Maging mali,
Eh, siya nga itong nagawa ng mali.
parehas sa'yo.
Dapat bang maging modelo? Ganyang uri ng tao? Gurong pinapananggalang, ipagtanggol mo.
May shield ako.
Mayroon akong alam, school sa Cavite. Gurong nagtuturo, walang pasaporte.
Driver's license.
Publiko pa man din, school na nasabi. Eh di ba'y bawal yan?
May government warning.
Di ba sa inyong bayani? Ano ka na ngayon? Pahiya ka ba?
Hindi naman.
Di ko naman sinasadya. Pasensya na ha.
Okay lang yun.
Natiwala ko tuloy. Lihim ng mga guro.
Ayun lang pala yun.
Guro mong mahal, pati iniidolo.
Pag-unlad natin, nasa kamay ng mga guro.
At wala kang kamay.
Hihirap tayo kung wala ang mga to.
We,
Pati bansa'y lubhang maapektuhan.
talaga lang.
Paano namin hinahangad mo ang kaunlaran?
O di huwag maghangad, ambisyosa.
May nalimutan ka, alalahanin mo.
Ano yun?
Guro ang nagturo sa presidente dito.
Sa kanya lang?
Senador, kongresista, paano natuto?
Bakit wala si Vice?
Dahil yan isang guro, gurong matalino. Bayani lang talaga ang isang guro. Guro'y kailangan mo, di mo matatago.
Hindi ko kailangan ang guro mong hirap.
Di ka niya kailangan.
Nariyan ang nanay ko, kahit siya na lang.
Hindi siya na.
Ang magturo sa akin, di pa ako sasaktan. Siya pa'y mabait, di tulad ng iba.
Mas mabait ako noon.
Wala kang alam sa guro mong mahal.
Ay hindi kakampi ang pulis ha.
Bubulong-bulong yan pagtapos magturo. Mukhang mabait yung pala'y nagmumura.
Pareha.
Wala siyang kausap pero salita ng salita. Hindi ako sang-ayon na guro'y bayani.
Di ba?
May lihim pala na itong ikamumuhi.
Wala ka rin alam sa mga balita.
May timiting ka.
Baliw ba yan? Ano bang sinasabi niyan?
Sabi may baliw.
Kahit sino'y maaaring maging guro, basta't may alam ka at may matututo.
Kahit baliw. Ha, kung gano'n lang pala.
Kung iyong tutusin, nanay ko'y teacher din.
Sa sinasabi
Kanyang nalalaman, sa'yo'y isinalin.
Ha, hindi na lang.
Kahit nga ikaw ay pwedeng maging guro, walang imposible dyan basta't gusto mo.
Paano ko magagawang kumampi sa'yo? Kung sa teacher, kay raming nalalaman ko. At kung magti-teacher man ako, anong gagawin ko?
Magturo.
Magpangaral? Magturo sa batang di ko kadugo? Itong pakinggan mo, kalaban ko, ewan. May isang teacher, batay, piniringan, sinampal, tinuhod, siniko, sinipa.
Oh my God!
Pagkat bata raw, siya ay pinahiya. Ito pa ang tandaan mo, aking kalaban. May lalaking guro, batay, hinipuan, hindi na nahiya, batay tinapon pa. Pag di daw nagpanibo, tiyak ibabagsak niya.
Iti, teka muna, aking mga katoto. Tigil muna ang laban, ang mungkahi ko. Tutuloy ang laban, maya-maya lang. Tigil muna ang laban, panandalian lang.
Ngunit Lakandiwa, matatapos na ito. Pababagsakin ko na tong kalaban ko.
Lakandiwa ito'y amin ang tatapusin. Hayaan mo akin siyang patataubin.
Kung gayo'y wala ng dahilan upang ito'y itigil, itong dalawa'y hindi na makapigil. Sige, Ginoo, ikaw ang mauna, mga katwiran nyo, dito sabihin na.
Wala ka rin alam sa mga balita. Guro'y napatay, ibinuwis buhay niya.
Wow, ang
Huwag lang mabaril kanyang estudyante. May ligtas ang buhay nitong babae.
Wow, FPJ, galing.
Hatulan niyo siyang isang sinungaling.
Pala mukha mo.
Itong laban, di na dapat pinaigting. Panalo ako kaninang-kanina pa. Sa paksa pa lang, talo-talo ka na.
Paano ko magagawang kumampi sa'yo? Kung sa teacher, kay raming nalalaman ko, taong nang hostage, puspa ng mga bata.
O, encyclopedia ka eh. Ikaw na.
Nang malaman, isang guro pala siya.
Ito pang tandaan mo, may alam pa ako. Isang teacher na dalaga, kanyang estudyante. Ginawang boyfriend niya. Ang kapal ng mukha, hindi na nahiya. Kanyang estudyante, pinasukan pa niya.
Huwag ka nang umangal pa, guro'y isang bayani. Tunay na bayani aking masasabi.
Tumigil ka na, umuwi ka na sa inyo.
O mauna ka na.
Ang gaya mo ay di na mabagay dito.
Itigil na natin ang labanang ito. Baka may mangyari masama sa inyo. Oras na upang katwiran nyo'y hatulan. Oras na upang tayo'y magkaalaman. Itong si Ginoong Sang-ayon ay nagwika, mga guro'y parangalan ibandila. Sapat na ang sakripisyong nagawa bilang kapalit, gawing bayani sila. Eto namang si Binibini ay tumanggi, huwag daw ang guro, gawin nating bayani, sapagkat sila raw ay napakaigpit. Kung alam lang daw natin, sila'y nananakit. Sa totoo lang, sumang-ayon ako, nakita natin sila'y nagsasakripisyo. Sapat na to upang sila'y papurihan. Sapat na to upang sila'y parangalan. Bilang malasakit sa ginawa nila, dapat lamang maging bayani sila. Ang mga sinabi ko, ang aking hatol. Ang mga guro dapat maging bayani. Iyan ang nauukol. Maraming salamat sa dalawang balikan. Papurihan naman at sila'y palakpakan. Dapat bang ituring na bayani ang mga guro?
Dapat bang ituring na bayani ang mga guro? Mababasa niyo na.